Kasama niyo ang LANDBANK saan mang lalawigan sa buong kapuluan. Pakinggan natin ang ilan sa kanila.
As a LANDBANKasama, Golden J T offers P O S cash out to D S W D four P's beneficiaries. Golden J T has fast and easy to process payout, affordable transaction fee, and most of all, we personally go to the site of our beneficiaries.
Ah, bilang agent banking partner, ang mga serbisyo na ibinibigay ko sa aking mga kliyente ay ako ay nagpapa-withdraw at deposit. Pinakamainam na pumunta dito sa akin para magtransaksyon kasi pinakamalapit at ah, nasa vicinity lang ng kanilang pamamahay at saka menos gastos.
Nagki-cater kami sin P O S or sa four P's san kanan LANDBANK ano. Uh, diri la four P's anamon gin serbisyo sa LANDBANK kun uh, sa P O S, kundi pati pa ang mga senior citizen, ang mga government employee nga san iba lat nga mga private na ngay may da nga mga A T M nga amon na serbisyo.
Dahil malapit na yung services ng LANDBANK, so makakatipid ng mga tao sa uh, money, uh, time, effort, and et cetera. Kasi di na kasi sila pupunta ng uh, other cities malapit dito sa Dualing.
Dito sa LANDBANK Agent Banking Partner sila mag-withdraw or mag-deposit sapagkat napakababa lang po ng charges and napakadali po ng service yung pag-withdraw. Kumbaga po, walang hassle. Nandiyan na po agad at napakabilis ng transaksyon. Hindi na po sila pupunta or luluwas pa sa kabilang bayan para lang mag-withdraw or mag-deposit sa kanilang A T M cards, lalong-lalo na kung LANDBANK.
S P M P seek positive contributions of post-cash out service to the community. We provide them accessible and convenient options to cater their A T M transactions needs.
This program is very helpful and beneficial to everyone, especially in the island municipalities of Sabtang and Itbayat, more particularly during the pandemic and in times of bad weather conditions where no transportation is available in the island, where our clients cannot go to the main island of Basco to withdraw cash. And our member consumer owners truly appreciate this initiative of the L B P in partnership with Batanelco dahil malaking tulong po sa mga clients na pwede silang makapag-withdraw within the island.
Maraming U C T at C C T beneficiaries na rin ang napaglilingkuran ng mga LANDBANKasama.
Di ay si Analay Labuca, taga Villa Milagrosa sa San Carlos P. Garcia, Bohol.
Ako po si Alma Marin, taga Barangay Maligaya po sa Narciso, Quezon.
Ako po si Evelyn Salvador, katutubong ko na Ituman, Magahat, Bukidnon sa Sitio Kunalong, Barangay Tarabalan, Himamaylan City, Negros Occidental.
Yakon si Martina Hostaliero, nakatira do Barangay Salagao, no Ivana, Batanes.
Juliet B. Puasan po, taga Purok Tres, Bakali, Duhali, Braulio E. Duhali, Davao del Norte.
Malaking tulong para sa katulad namin na mangailangan sa mga benepisyo, talagang oya dara ko sidong na do pangangailangan naman na manuma, kwan ako madamon na mangailangan da na sa so eh, medisina, kan angom, ak may turi inaasahan naman ak may ipanghap naman. Tulong no ango, D S W D, personal no Land Bank, am um, naipaso nung o katro da jaman so pribilehiyo naman na ya uh, maka ango, maka-avail so ang waya so programa ya niya as daw pamahmaksa naman. Ayod ko sa suyop, sa suyop.
Uh, ang kagandahan po, kung meron ditong Land Bank sa aming bayan, ito po'y maalwan sa aming mga four Ps, lalo na po yung mga nanggagaling sa malalayong sitio at hindi na po pupunta ng kasunod na bayan.
Malaking malaki ang naitulong ng programa para sa aming pamilya, lalo na sa araw-araw na gastusin at aming pagkain, lalo na sa pag-aaral ng aking mga anak.
Kainaman po ng, ng may Land Bank na malapit dito sa amin, makakatipid kami sa pamasahe at madali ang aming pag-withdraw ng cash grant. Maraming salamat at mapabilis ang aming pagtanggap ng aming cash grant.
Sa daghang kaayong salamat nga karon ang kabaguan nga daghan na kaayo mi og makuha pod nga save kay tungod kay makuha na among gasto, so kaya ni rami dinhi sa Pitogo pwede maka-withdraw.
Tunay ngang kaagapay nyo ang LANDBANKasama sa inyong mga pangangailangang pampinansyal, ang iyong kasamang maaasahan kahit saan, kahit kailan.
So huwag na kayong lalayo, may LANDBANKasama na kayo dito.
Huwag ka nang lumayo, may LANDBANKasama rito.
Huwag ka nang lumayo dahil may LANDBANKasama dito.
Huwag na po kayong lumayo dahil may LANDBANKasama dito.
Huwag ka nang lumayo dahil may LANDBANKasama dito.
Mga suki, ayaw na kita pagkadto sa iba. May LANDBANKasama dito.
Matipid, mabilis, at sigurado. Dasig, sigurado, at barato.
LANDBANK, kasama ninyo kami.
Naglilingkod sa bayan, Land Bank, para sa kinabukasan.
Land Bank, serving the nation. Land Bank.